Dahil sa nangyaring partial blackout noong March 1, ipinatawag sa isang pagpupulong ng Iloilo City ang mga kinatawan ng ERC, NGCP at DOE upang masolusyonan na ang problema sa kakulangan ng supply ng kuryente sa Panay. May detalye live si Zen Kirantang Sasa ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Zen?
Cecil, binigyan ng pagkakataon ang kinatawan ng power stakeholders na magpaliwanag. Isa sa mga tinalakay ang completion ng Cebu Negros Panay Backbone Project.
Hindi stable ang national grid at may kasalukuyang problema sa transmission system mismo ng mga planta ng Panay Energy Development Corporation o PEDC, kaya muling naranasan ang partial blackout sa ilang bahagi ng Panay at Negros Occidental noong Marso 1. Kinumpirma ito mismo ng kinatawan ng Global Business Power Corporation na subsidiary ng PEDC. Ito rin ang tinukoy na dahilan ng PEDC sa nakaraang pahayag nito. Kaya upang maiwasang maulit ang mga ganitong insidente, kailangan ng makumpleto ang Cebu Negros Panay Transmission Line na may 230 kilovolts capacity na maglilink sa mga isla ng Negros, Cebu at Panay sa pamamagitan ng submarine cable.
Yung target talaga natin is March 31, no? On or before. So as of now, we are still there. We are on track.
Sa isinagawang pagpupulong kasama ang ilang local chief executives, pinag-usapan kung gaano kahalaga ang nasabing backbone project.
National grid without a backbone is not a national grid. Is not a national grid. Kaya, malaking tulong, ano na ang status ng Cebu Negros Panay Backbone Phase 3? Kasi
Kinwestiyon naman ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang stakeholders kung bakit sunod-sunod ang mga nangyaring blackout noong Enero at Marso.
Why can these things happen here in Panay, in Iloilo? And these things will never happen in Cebu or Davao. We pay the same amount.
Bagay na sinagot naman ng NGCP.
Nagkakaproblema lang po tayo kung naubos lahat ng planta dito sa Panay. Doon po tayo may problema sa voltahe. Pero kung may natira po doon, so may tulong na po sa voltage regulation.
Samantala, apektado naman ng 12 oras na scheduled power interruption ng ilang power consumers sa lungsod at probinsya ng Iloilo kahapon, March 10. Ang water refilling station na ito hindi muna nag-operate, kaya mahigit 50 galon ng tubig ang nakatenga. Ang ilang senior citizens sa ilalim ng puno muna nagpahinga bunsod ng sobrang mainit na panahon na sinundan pa ng walang kuryente.
Galingin ulo. Ako galingin kung tama kainit mo.
Ang pahangin. <laughs> Dira mamon balay.
Cecil, ayon sa NGCP, ang mga isinasagawang power interruptions ay bahagi lang ng paghahanda sa proseso ng energization upang makapagbigay ng dagdag na capacity sa isang lugar. Ito rin ang pagkakataon ng mga power distribution utilities na magsagawa ng maintenance activities. Yan ang latest mula dito sa Iloilo City. Cecil.
Maraming salamat, Zen Kilantang Sasa ng GMA Regional TV 1 Western Visayas.